Po. Hello po sa inyong lahat. Ha, hello po sa lahat ng mga friends. Ang ginagawa po namin ngayon ay nag-repack po kami ng sili. Pampagana sa pagkain. Kasi mga guys, pag ano, pag kumakain tayo tapos walang sili, parang uh, walang gana ikain guys pag walang sili. Kaya tama! Sili is the best. Correct! Ito po yung ano namin ngayon guys. Ito yung trabaho namin ngayon. Nag-rip kami. Uh, ito, ito kalaki guys is five pesos. five pesos guys kasi mahal ngayon ang sili guys.
Tin pa ma. Eleven.
Ah, kulang pa to oh. Kulang pa. Oh, ganunin mo oh. Kulang pa. Dugang yari.
Pila ma.
Dugangan pa gani.
Mama ini, dili man ini.
Oh.
Sus.
Ulit napagod man ini.
Oh no!
Tagpagod man sad. Nahapkok raman tana ini, aw kuan raman. Ito yung ulam namin ngayon guys, oh. Oh. Ito yung ano, piniritong bulad. Aw, ano nga yan?
Toyo.
Ano to guys? Pagod. Ito guys, yung ulam namin ngayon. Kawawa naman tong ulam namin guys. Kalain ni Ninak. Mapagtong man. Buang man sabi niya nagluto.
Pagtong ka, Jo.
Kapagod.
Hindi mo utok na nila.
Pagod guys. Ito yung ulam namin ngayon. Kawawa naman namin guys. Kawawa naman.
Pila ka ba ma? Kanon ma. Doon.
Ha?
So guys.
What doon ini?
Adyaw.
Pila raman.
Kuan.
Chicharon guys.
Pila.
Kasi guys, pag uh, ano guys, napagod.
Ma pila ma. Pila ko ano ini.
Pagod kasi sa Bisaya guys. Sa Bisaya, pagod.
Pila ini.
Ah, mapait guys.
Pila ikon.
Tagalog na dugmok.
Mapait kasi. Sobrang ano, hindi kasi tayo marunong magtagaliig.
Hmm. Ay,
<laughs> Ito guys. Ito guys. Si kan kan man, mandukag amang manghayang lagi sa nimo kuan. <laughs> Manghayang lagi sa uno. Ano kasi guys, yung nirepack namin guys, sili. Tapos, ito kasi, tong bata to. <laughs> Palaging <laughs> nagkakamot dito guys, oh. <laughs> Tsaka dito. <laughs> Mahayangan ito ni mo pipi. <laughs> Ganyan talaga guys ang buhay ng ano, ng mahirap.
Hmm, jari ma. Hmm, jari ma. Jari.
Kailangan kasi kindi. Kailangan kasi natin ng piso guys, kaya ito yung ginawa natin ngayon.
Yaman mo tagkan ma. Yaman dyan ni mo tagkanan ma. Ma.
Sabi-sabi
Ma.
Hmm?
Kaya yaman mo kanan.
gusto ko magpaminyag dito.
Hmm, imo ra doon.
Kay. Maman.
Dito.
Hindi ka pa
Ha?
Ugma po na.
nabibinyagan ng ganito?
Huwag ma-ex na.
Nakalimutan ng nanay.
Mm.
Ngayon ka pa magpapaminyag dito?
Hmm?
Eh, snack.
Mm.
Eh, sesenta anyos ka na yata. Gusto ko na mag-asawa eh. May kasabihan, pag hindi pinyagan, magiging multahin yung anak ko eh.
Kasi mas pa si ate.
Ayan. Ito yung trabaho namin ngayon.
Ikuan na.
Siya raw. Ano?
Dili na ako magkuha ng snack, ma.
Sili.
Dili na ako magkuha ng snack.
Ako hindi na po pwede yung kamay ko eh.
Magdaya.
Kay?
Tsaka upo-upo na ako, nagdodoble yung tingin ko eh.
Magdaya nga ni biskwit.
Kita mo yung kamay mo, na-discard ko na.
Jari.
Dadon sa nimo.
Ikaw na bumanat dyan. Ha? Total, dati mo naman trabaho yan eh.
Biskuit pas dyan.
Yes.
O, ito, ito.
Of course, yes.
Ja, bis, dyan, pas dyan.
Marunong ka ba?
Yes.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Yes, yes, you.
Basing makalimtan ni ma.
Hindi kaya mga mami.
Yeah, yeah, yes, you.
Hindi pa ngayon yun.
Panas na ni ma.
Hindi pa ngayon yun.
Panos, kindi mo na. Mapanos ba siya?
Baka bukas pa yan eh. Eh, tanda na nito.
Hmm, lata-lata man.
Teka muna, wala na tayong baru-baruan eh.
Hindi manggut.
Bayaw, may dala ako. May dala ka?
Makalimtan na ba na? Sa una kay, kuan
Oo, kahapon pala balitaan ko eh.
Basta na isuyod sa bot kay mamang.
Kaya nag-ready na ako eh.
sa una kay, kuan mo, di pa na ako makalimtan.
Walang yan. Parang sipit ng intsik.
Kay, ingon ko, ingon ko, pasuguan man ako ni ate.
<laughs> Kaya nagpatuloy ko eh. Nakakahiya kasi.
Pero
Tapos,
<laughs> Kumanta ka muna ng bayabas.
ako nila ate.
diin.
Hawakan mo, ready na.
Pagpalit,
Hawakan mo yan.
So, diin.
dito sa tindahan nila Mercy, magpalit man sudan.
Teka, ginagawa niyo kuya?
Mers, ah, sino ate?
Magpalit ng sudan.
Naiipis Naiipis ako.
Ate Minsay ba?
Ah,
Magbantay si dyan ng bata.
Hawakan mo. Paano
Pero,
now I know.
pinyagan ito? Tago mo muna yung rosaryo, pwede ba?
kuya man si Jay, kuan niya man si Kuya ito, yatura man sa biryadan.
Para kang bibitayin ah. Hawakan mo.
Ano?
Nangita.
Bayaw.
Nangita, tapos nag-email.
Bayaw. Bayaw.
Ano?
Bayaw.
Hmm, diyan na maila cellphone mo.
Hmm?
Pero atong kaati cellphone kay tagulman man man ni Kuya.
Sa tinggaw. Walang kakwenta-kwenta, malambot pa nga yung bayaw eh.
Kuya Pido pos.
Tapos,
Wala na ba iba dyan?
Tag nag-M L sila ni Kuya Tipos Kuya Pido.
Substitute? Reserva, reserva yan. Ano yan? Ha?
hmm.
Ito? Yan, yan, yan.
Ito sila naging koray sa Beryada na kan bitaw.
Ah, dito naman siguro, yari ka na. Bayaw, para ka magtatagtad ng lechon eh. Wala na pamukpok. Bayaw! Bayaw! Parang papatay ng bayawak eh.
Ten. Twenty.
Kaya kapal ng balat mo, pwedeng gawin boots.
Kahamok kami ni Kan.
Hmm?
Kahamok.
Bayaw, baka mo. Bayaw, dahan-dahan, bayaw.
Sakta na ma?
Hawak na, hawak na. Bayaw!
Kaya pa dyan, kaya ito may isansan.
Ano talaga? Makulo talaga? Ay, limon. Ha?
Sakta na ni ma?
You, hmm.
<laughs> Daling lagari.
Sakta na?
Hindi, dyan pa man.
Wala na ba kayong iba dyan?
Doon man.
Reserba?
Yung di mo dili.
Meron.
Oh, doon man god.
Kuya to silian.
Hindi, kahamok pa dyan.
Eh, para sa bakal na yan eh.
Ten, twenty, thirty,
Bayaw! Hindi ito bakal! Huwag mong weldingin! Bayaw! Bayaw!
forty,
Bayaw! Kaya mo yan! Kaya! Kaya mo yan!
fifty.
Hindi ko kaya! Bayaw! Okay. Wala nang babaruan! Sabog-sabog na! <laughs>